Inilibing na wala pang hustisya ang mag-asawang negosyante na sina Tata at Jean Ramirez na hinoldap at walang habas na inambush sa barangay Ugalingan, Carmen, Cotabato. Bumuhos ang emosyon sa libing ng mag-asawa kahapon kung saan ramdam na madumalo ang awa sa mag-asawa at awa sa apat nilang mga anak na pawang mga menor de edad pa lamang. Dahil ulila na ang mga ito at hindi naman kayang buhayin ng kanilang mga kamag-anak na magkakasama ang apat na mga magkakapatid, kaya napagkasunduang aalagaang magkahiwalay ang mga bata. Ang ilan ay aalagaan ng kanilang lolo at lola habang ang iba naman ay sa kanilang tiyahin. Walang paglagyan ng lungkot ng kapatid ni Jean na nakaugnay ng news team dahil kung siya lang ang pagpapasyahin ay isasama niya ang apat dahil naulila na nga sila sa kanilang magulang ay nawalay pa ito sa kanilang mga kapatid. Pawang mga inosente pa ang mga bata at walang kamuwang-muwang na hindi na nila makakapiling ang kanilang mga magulang. Hanggang sa ngayon ay hindi pa napapanagot ang mga responsable sa krimen at ipinagdadasal na lang nilang usigin at makonsensya ang mga ito. Matatanda ang papuntang Kabacan ng mag-asawa nang tambangan sila ng mga salarin kung saan tinangay mula sa kanila ang kanilang mga cellphone at hindi pa malamang halaga ng pera. Kasamang nasawi ng mag-asawa ang ipinagbubuntis ni Jean. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.